Viral sa TikTok ang isang binata sa Pangasinan na sorpresang binigay sa ina ang kanyang unang sahod. Ang kwento ng kanyang pagbawi sa magulang sa report ni Jenny Dongon.
Abala sa pagtutupi ng mga damit si Nanay Lorin sa labas ng kanilang bahay sa Malasiqui, Pangasinan noong Biyernes. Maya-maya pa, nilapitan siya ng anak na si Nick at nag-abot ng bouquet at puting sobre. Laman ng sobre, ang unang sahod ng anak sa trabaho. Ayon kay Nick, gusto niyang maging memorable ang unang perang pinaghirapan, kaya naisip niyang isorpresa ang ina.
Satisfied naman po ako dun sa nagawa ko po. Pero for me, kulang pa po yun. Hindi pa po yun sapat para makabawi sa mga sakripisyo na binigay po sa akin ng mga magulang ko para maabot po yung point ng buhay na kung nasaan po ako ngayon.
In-upload niya sa TikTok na meron na ngayong 2.3 million views. Maraming netizens ang na-touch sa ginawa ni Nick.
Pagkamabait ang anak, natutuwa si Lola.
Panganay sa tatlong magkakapatid ang binata, nakakapasa lang sa Electrical Engineering Licensure Exam nitong Abril. Nitong Agosto na siya magsimulang magturo sa Tarlac State University. Nagsusumikap daw siya ngayon para makatulong sa pamilya at sa pag-aaral pa ng dalawang nakababatang kapatid. Alam daw ni Nick na marami ring kabataang gusto makabawi sa lahat ng sakripisyo ng kanilang mga magulang. Kaya payo niya.
No pressure kasi darating at darating din tayo sa point na yan. Hindi man agad-agad, pero makabawi tayo sa mga taong nagsakripisyo para may marating tayo sa buhay.
Nagbabalita mula sa Frontline. Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.